Aries. Ang lakas ng loob mo ay mas nagiging makabuluhan kapag kapiling mo ang anak o minamahal. Ang bawat araw ay puno ng kasayahan sa kanilang presensya. Para sa two-digit number ay number 6 at number 15. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 30, number 12, number 11, number 28, number 34, at number 42. Taurus. Ang hirap ng buhay ay gumagaan kapag kasama mo ang iyong minamahal o anak. Sila ang tunay na nagbibigay kulay sa iyong araw. Para sa two-digit number ay number 7 at number 16. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 14, number 11, number 29, number 27, number 36, at number 30. Gemini. Sa bawat halakhak ng iyong anak at ng minamahal, nararamdaman mong buhay na buhay ka. Ang saya ay higit pa sa anumang kayamanan. Para sa two-digit number ay number 9 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 15, number 14, number 23, number 30, number 9, at number 45. Cancer. Ikaw ay tunay na masaya kapag kasama mo ang iyong pamilya at minamahal. Ang bawat oras na kapiling sila ay kayamanang hindi mapapalitan. Para sa two-digit number ay number 8 at number 12. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 16, number 5, number 29, number 23, at number 11. Leo. Ang saya ng iyong puso ay mas maliwanag kapag nasa tabi ang anak at minamahal. Ang kanilang ngiti ay nagbibigay lakas sa iyong buhay. Para sa two-digit number ay number 10 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 23, number 14, number 8, number 30, number 37, at number 40.
Virgo, ang bawat araw ay puno ng saysay kapag kasama ang minamahal o anak. Ang kanilang presensya ang nagsisilbing inspirasyon sa lahat ng iyong ginagawa. Para sa two-digit number ay number 11 at number 20. Para sa three-digit number ay number 3, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 16, number 12, number 9, number 26, number 33, at number 40. Libra, ang balanse ng iyong buhay ay nagmumula sa halakhak at yakap ng iyong minamahal at anak. Sa kanila mo natatagpuan ang tunay na saya. Para sa two-digit number ay number 5 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 7, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 40, number 15, number 1, number 28, number 39, at number 42. Scorpio, kapag kasama mo ang iyong minamahal o anak, ang lahat ng pagod ay nawawala. Ang saya nila ay nagbibigay saysay sa iyong buhay. Para sa two-digit number ay number 9 at number 13. Para sa three-digit number ay number 1, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 21, number 24, number 29, number 35, at number 10. Sagittarius, ang bawat paglalakbay ay mas makulay kapag kasama mo ang anak o minamahal. Ang saya ng kanilang tawa ay sapat na para punuin ang puso mo. Para sa two-digit number ay number 8 at number 19. Para sa three-digit number ay number 2, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 12, number 20, number 27, number 34, at number 41. Capricorn, sa iyong pagsisikap, ang gantimpala ay ang mga ngiti ng minamahal at anak. Sila ang tunay na dahilan ng iyong kasayahan at lakas. Para sa two-digit number ay number 7 at number 15. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 14, number 22, number 30, number 38, at number 9.
Aquarius. Ang saya ng buhay ay hindi nasusukat sa yaman kundi sa oras na ibinabahagi mo sa anak at minamahal. Sila ang nagbibigay saysay sa bawat araw. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 0, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 13, number 31, number 29, number 6, at number 42. Pisces. Ang kaligayahan ng iyong puso ay buo kapag kasama ang anak at minamahal. Sila ang nagbibigay inspirasyon at tuwa sa iyong buhay. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 41, number 12, number 10, number 28, number 35, at number 40.